Hindi man gaanong hayag sa publiko ang itinakbo ng kwentong pag-iibigan nina Pia Arroyo Magalona at ng namayapang master rapper na si Francis M, hindi maipagkakaila ang matatag na samahan ng mga ito na sinubok ng panahon. At sa isang kontrobersya na usap-usapan ngayon ay muling naungkat ang relasyon ni Francis sa ina ng kanyang mga anak na si Pia. Narito ang kanilang kwento. The Philippines Showbiz List presents Francis M and Pia Magalona Love Story. Minsang naibahagi noon ni Pia na unang nag-cruise ang landas nila ni Francis sa isang party sa disco na pag-aari ng film director na si Ishmael Bernal, kung saan ay pinakilala sila sa isa't isa ni Richard Gomez. Nang mga panahong yon ay pareho silang dalawamput isang taong gulang at nag-aaral ng kolehiyo. Kakaumpisa lang din noon ang acting career ni Francis. Pag-amin ni Pia, kaagad silang nagkaugnayan ni Francis dahil kilala niya ang older sister nito sa eskwelahan. Pareho rin anya silang may interes sa sining, bagamat mas hilig daw ni Francis ang hip-hop. Siya naman ay sa classical piano at ballet. Ngunit natagpuan daw nila ang parehong interes sa musikang rock. Ayon kay Pia, nakita niya kung gaano katalentado si Francis, kaya siya mismo ang nag-encourage nito na ipakita pa ang kakayahan. Sa tanong kung ano ang meron kay Francis na kanyang nagustuhan, ayon kay Pia, nakita niya ang life nila together. Sadyang nangyari na lang anya ang lahat. Sila umano yung tipo na away bati every single day kasi nga naroon ang pagka-childlike ni Francis. Ganun pa man, natutunan niyang mahalin ang bagay na ito patungkol sa kanya at naroon ang respeto nila sa isa't isa. Ayon kay Pia, hindi romantic type ang boyfriend-girlfriend relationship nila noon ni Francis. More on chill lang anya na madalas pang ang ginagawa nila ay mag-appear na parang magbarkada lang. Hindi naman ikinaila ni Pia na ang pagkakaroon ng tamang marriage partner ay napakahalaga kapag nagpapalaki ng pamilya. Katunayan sa edad na labing siyam na taong gulang nang isilang niya ang panganay na anak at ang pangalawa naman ay matapos lamang ang dalawang taon. Ayon kay Pia, pareho silang immature ng dating partner noon na minadali ang pag-aasawa, lalo na dahil sa impluwensya ng mga kaibigan at sasabihin ng ibang tao. Ngunit sa huli ay kinailangan nilang maghiwalay. Kaya naman sa relasyon nila ni Francis, naroon ang kasiguraduhan ni Pia na ito na ang lalaking nais niyang pag-alayan ng kanyang habang buhay. Losing a friend. Wala ngang sinayang na panahon sina Pia at Francis dahil noong nineteen eighty-five naganap ang kanilang pag-iisang dibdib. Ito ang nagtayo ng pundasyon para sa isang partnership na magtitiis sa mga pagsubok. Ang kanilang love story ay hindi lamang tungkol sa romance. Ito ay tungkol sa mutual respect, shared dreams, and collaborative ventures. Palagi silang nariyan sa bawat isa, hindi lang bilang mag-asawa kundi bilang magkatrabaho. Si Pia ang tumayong manager ni Francis at sa taong lumipas nasaksihan ng publiko ang magandang takbo ng kanilang relasyon na magkasama pa sa mga pagtatanghal. Simula pa lang si Pia ang isa sa nangunang sumuporta kay Francis at naniwala sa kakayahan nito.
Ngunit ang kanilang masayang pagsasama ay biglang nabalutan ng kalungkutan na siyang sumubok sa katatagan ng kanilang pamilya nang magkasakit si Francis. Sa kabila ng sitwasyon ay hindi pinanghinaan ng loob si Pia na bagamat nasasaktan sa tuwing nakikitang nahihirapan ang kabiyak, naroon ang patuloy nitong paglaban para sa kanilang padre di pamilya. Hindi siya kailanman umalis sa tabi nito at siniguradong magiging okay ang lahat. Nakita niya rin ang katapangan ni Francis na kahit na nasasaktan ay patuloy sa paglaban. Sasabihan nga lang daw siya nito na hawakan ang kanyang kamay. Ngunit matapos ang ilang buwang pakikipaglaban, tuluyan ang namaalam si Francis. Sumakabilang buhay siya noong March six, two thousand nine dahil sa acute myeloid leukemia. Masakit man pero kailangan niyang tanggapin ang maagang paglisan ng mister. Sa isang interview noon, kasunod ng pagpanaw ni Francis, sinabi ni Pia na talagang nakaapekto sa buhay niya ang pangyayaring yon. Pinakamamimiss niya raw rito ay ang buong pagkatao ni Francis at nais niyang ipaalam sa lahat ang pagiging mabuting tao nito. Parang araw siyang nawala ng kaibigan. Paliwanag ni Pia na kapag kaibigan kasi ay pwedeng sabihin ang kahit ano. Kahit na mag-away man ay nagkakabati pa rin pagkatapos. Lahad niya, masarap kasi parang we're bound for each other. Parang kami ang nagkakaintindihan. And di ba kapag partner kayo, parang kayo lang ang nagkakaintindihan? I think that would be my biggest loss talaga. Dagdag pa niya na sobrang mahal niya si Francis at nagpasalamat siya sa mga sandaling magkasama sila. Gift from Francis. Sa pamamaalam ni Francis, naiwan sa pangangalaga ni Pia ang kanilang mga anak. Aminado si Pia na mahirap ang buhay nang mawala ang katuwang sa mahigit na dalawampung taon. Ngunit kinailangan niyang magpakatatag para sa mga bata. Ang mga ito anya nagbigay sa kanya ng lakas at tinuturing niya silang regalo na tanggap mula sa mister. Walo ang kanilang anak kung saan dalawa rito ay stepchildren ni Francis, sina Una at Nicolo na anak ni Pia sa dating karelasyon. Bukas si Pia sa pagsasabi kung gaano kamahal ni Francis ang dalawa na tinanggap ng buo at tinuring na sariling mga anak. Dahil nga raw sa parang bata si Francis, masaya ito sa pagkakaroon ng instant family kung saan ay hindi na nito kailangan pang maghintay na magkaroon sila ng sariling mga anak upang may makalaro. Samantalang nagbunga naman ng limang supling ang pagmamahalan ni Pia at Francis, sina Maxene, Frank, Saab, Elmo, Arkin at Clara. Ang panganay na si Maxene ay isa sa naunang sumalang sa showbiz. Si Frank naman ay minsan na rin tinahak ang showbiz. Natagpuan naman ni Saab ang kanyang bagong hobby sa labas ng telebisyon. Samantala, isa naman sa pinakaaktibo sa showbiz si Elmo at sa likod ng kamera tumutulong siya sa kanyang ate sa paggawa ng cookies para sa negosyo nito. Binata na rin si Arkin at tulad ng kanyang mga kapatid, naroon ang pagmamahal niya sa musika. Ayon kay Arkin, ipinagpapatuloy niya ang musika ng kanyang ama dahil nais niyang makilala ito maging ng kanyang henerasyon. Proud din na ikinuwento ni Arkin na siya mismo ang nagsusulat ng kanyang mga kanta at hindi siya nagpapadala sa pressure.
Kwento pa ng binatang singer, tila nakakabanding niya rin muli ang kanyang ama sa tuwing piniperform niya ang mga kanta nito. Samantalang si Clara ay napanood naman sa ilang pelikula tulad ng Kaleidoscope World at Tween Academy Class of twenty twelve. Ganun pa man ay hindi nito pinursige ang kanyang career sa showbiz, sa halip ay nag-a-upload na lang siya ng kanyang mga awitin online. Pia on having a successful marriage. Bagamat ilang taon na ang lumipas mula nang mabiyuda ay hindi naman pumasok sa panibagong relasyon si Pia. Mas nakatuon ang atensyon nito sa mga anak at naroon ang pagpapahalaga sa sinumpaang pangako nila ni Francis. Sa isang sulat na nilabas ni Pia noong twenty seventeen para sa mga anak, ay ibinahagi niya ang sikreto sa matibay na samahan ng mag-asawa. Anya, maturity is really the key to successful marriage. Aminado si Pia na hindi perpekto ang relasyon nila ni Francis. Nariyan ang ups and downs at marami ang kinailangang dapat na matutunan, lalo na nung naging maging mga magulang. Para sa kanya na ang pag-aasawa ay may pinakamalaking tsansa na magtagumpay kung ang kapareha ay mula sa parehong background at magkatulad ng values. Lahad ni Pia na isa sa mga dahilan kung bakit nagtagumpay ang marriage nila ni Francis ay dahil hinarap nila ang kanilang sitwasyon at humingi ng tulong mula sa mga eksperto. Pagtatapat niya na nagkaroon siya ng personal commitment na sa kanyang pangalawang partnership ay ayaw niyang mabigong muli. Humingi umano sila ng tulong mula sa family ministries and marriage counselors at lahat daw yon ay tumulong sa kanila na hanapin ang mga paraan upang malampasan ang mga kinaharap na pagsubok. Nang minsang matanong si Pia sa posibilidad na umibig siyang muli, lahad niya, I still look for somebody I could relate to, like the way I used to do with Francis. The other family of Francis. Sa nagdaang taon na nasaksihan ng publiko ang patuloy na pangungulila ng pamilya ni Francis. Lalo na si Pia na pinakita ang katatagan at naging tagapangalaga ng alaala ng yumaong kabiyak kung saan ay napanatili ang magandang imahe nito sa publiko. Ngunit ang iniingatang tahimik na pamumuhay ng pamilya ni Pia ay biglang nabalot ngayon ng kontrobersya. Kamakailan lang ay lumantad ang dating flight attendant na si Abegail Rait, ang babaeng nagpakilalang dating karelasyon ni Francis. Unang nalaman ng publiko ang inililihim na relasyon nina Francis at Abegail nang lumitaw sa internet ang kanilang mga larawang magkasama ilang buwan matapos pumanaw ang master rapper. Pero kusang nanahimik ang balita dahil sa pakiusap sa media ng mga nagmamalasakit sa naulilang pamilya ng pumanaw na personalidad. Makalipas ang labinlimang taon, lumantad muli si Abegail kasama si Cheska na ipinakilala niya bilang anak nila ni Francis. Kasabay ng paglantad ng mag-ina, ang paglabas sa social media ng mga video ni Cheska na kinakanta ang hit song ni Francis na isang paraan ng pagsasabi niyang tunay siyang anak ng sumakabilang buhay na King of Rap.
Samantala, wala mang sabihin, bakas na apektado ngayon ang pamilya ni Pia at nariyan ang kumikwestiyon sa katapatan noon ni Francis sa kanya. Maging ang mga napaulat na balitang hiwalay na di umano sila nung panahong nagkasakit si Francis ay naungkat. Kaya naman inaabangan ngayon ng publiko ang sunod na magiging hakbang na magkabilang kampo, lalo na sa panig ni Pia na nabahiran ng intriga ang imahe ng namayapang kabiyak.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!